Halos magdadalawang taon na si Kris Aquino sa California, U S A para magpagamot sa kanyang samot-saring karamdaman. Ngunit ang katatagan ni Kris ay mas lalong nasubok dahil sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, sunod-sunod na nakakalungkot na update sa kanyang kalusugan ang kanyang ibinahagi na nagpabahala sa kanyang mga tagahanga. The Philippines Showbiz List presents nakakalungkot na update sa health condition ni Kris Aquino ngayong twenty twenty-four. Kris on health issue became more complex. Noong January twenty-one sa kanyang Instagram post, sinabi ni Kris na nagsanga-sanga na ang kanyang karamdaman. Inamin niya na hindi nagbago ang kanyang kalagayan mula nang huling ipinost niya noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ayon kay Kris na mula pa noong Thanksgiving ay mahinang-mahina na ang kanyang katawan, kaya humingi siya ng paumanhin kung hindi siya nakabati sa kanyang mga taga-suporta noong Pasko at Bagong Taon. Bukod sa humina ang kanyang katawan, bumaba din ang kanyang timbang hanggang sa ninety-two pounds kasabay ng kawalan ng gana sa pagkain. Ito anya nagpabawas sa kanyang kagustuhan na mag-post ng mga larawan sa social media. Pero sabi ni Kris, kahit na siya ay nabubuhay halos sa gatas at kinailangan niyang harapin ang paulit-ulit na sakit ng ulo, hindi pa rin anya siya susuko at itutuloy ang laban. Sa video na kanyang ibinahagi na may caption na "Explains and answers almost everything that has happened and is happening, twenty twenty-four, please be kind." Mapapanood ang mga ginawang test at treatment para sa kanyang active rare autoimmune diseases. Kabilang sa mga sakit ni Kris ay ang Churg-Strauss, E G P A at CREST syndrome. Bukod dito, unti-unti na rin lumalabas sa kanya ang mga symptoms ng S L E o Systemic Lupus Erythematosus, ang sinasabing most common form ng lupus. Ayon kay Kris, umiyak siya ng umiyak nang matanggap ang resulta ng kanyang blood count test. Dito ay binalita niya na meron na namang nagmamanifest na bagong autoimmune disease sa kanyang katawan, ang lupus. Pero sa kabila ng kanyang lumalang kondisyon, kapit na kapit pa rin siya sa kanyang pananampalataya at paniniwala na gagaling siya. Ipinangako niya raw sa kanyang mga anak na sina Josh at Bimby at sa kanyang mga kapatid na hindi siya magiging duwag. Kasabay nito, inamin din ni Kris na lumalaki na ang kanyang medical bills at kailangan na niya ng katuwang sa mga gastusin. Ito anya ang dahilan kung kaya kinailangan na magtrabaho ni Bimby sa pamamagitan ng pagpirma ng kontrata sa Cornerstone Entertainment Incorporated. Kris called on her mom Cory Aquino for courage amid health battle. Aminado si Kris na nahihirapan na siya sa paglaban sa iniindang patong-patong na sakit. At sa labang ito, humingi siya ng lakas na namayapang ina na si former President Cory Aquino. Kasabay ng paggunita sa ninety-first birthday ng ina, ay nagbigay muli si Kris ng health update. Sa kanyang Instagram stories noong January twenty-six, una niyang ibinahagi ang larawan ng dalawang anak niya na nasa Disneyland. Ani Kris, tradisyon na nila na tuwing sumasapit ang kaarawan ng dating presidente ay pumupunta silang mag-iina sa Disneyland. Ngunit dahil sa kasalukuyan niyang kalagayan, hindi niya nasamahan sina Josh at Bimby, kaya ang kaibigan niya ang sumama sa mga bata.
Sinabi ni Kris na mayroon daw siyang bad flare and very clogged sinus passages kaya hindi siya nakasama sa Disneyland. Bakas din sa kanya ang kalungkutan sa patuloy na paglalahad ng kanyang iniindang karamdaman. Kasunod nito ay humingi siya ng gabay sa namayapang ina na isa raw sa inspirasyon niya upang magpatuloy na lumaban. Pagbabahagi pa ni Kris, saksi siya kung paano noon lumaban ang ina sa sakit nitong colorectal cancer hanggang sa bawian ito ng buhay noong August one, two thousand nine. Pakiusap pa niya sa ina, "Mom, may I have even just twenty percent of your courage and ability to surrender to God's will. It's getting more difficult to stay strong." Kris vows to fight despite slim chance of recovery. Kasabay ng pagdiriwang ng kanyang fifty-third birthday sa Araw ng Mga Puso, personal na ipinaalam ni Kris sa publiko na malala na ang kalagayan niya at anumang oras ay maaaring huminto ang tibok ng kanyang puso. Ito ang malungkot na inanunsyo niya sa Fast Talk with Boy Abunda nitong February fourteen na makapanayam siya via Zoom ng host at matalik na kaibigang si Boy Abunda. Ayon kay Kris, marami siyang tagahanga at mga kaibigang patuloy na nagdarasal para sa kanya kaya nais nitong siya mismo ang magsabi ng kasalukuyan niyang kondisyon. Kapansin-pansing mas pumayat ang kanyang pangangatawan ngayon. Dito ay kinumpirma niya na meron na siyang limang autoimmune disease na mas lalong nagpapabagsak ngayon sa kanyang katawan. Ang ikalima raw ay ang pinakakontrabida sa lahat. Ayon kay Kris, matapos magkaroon ng comorbidity at magpositibo sa COVID ilang buwan na ngayon ang nakararaan, may tama na rin daw ang kanyang lungs. Anya, totoong alarming na ang nangyayari sa kanya, lalo pat sobrang bumagsak na rin ang kanyang hemoglobin na sobrang mahalaga dahil ito daw ang nagdadala ng oxygen sa katawan ng tao. Mayroon na rin siyang paminsang pagbabago sa presyon ng dugo at nagsisimula na ang pamamaga ng kanyang tuhod at mga buto-butong naglalabasan. Ang mga kondisyon daw na ito ay labis na nakakaapekto sa kanyang puso. Magang-maga na raw ang muscle sa labas pati na sa middle layer ng kanyang puso. Ito raw ang dahilan kaya madali siyang mahilo at mapagod kahit kaunting kilos lang ang gawin niya. Pupunta lang daw siya sa banyo ay inaabot na ng one hundred twenty to one hundred forty-six ang kanyang heart rate. Delikado raw ito dahil anumang oras ay maaari siyang ma-stroke. Ilang miyembro raw ng kanyang pamilya sa father's side ay nagkaroon ng heart attack, kabilang kanyang yumaong ama na si Senator Ninoy Aquino at kapatid na si former President Noynoy Aquino. Ibig sabihin, may kinalaman sa genes ni Kris ang kondisyon niyang ito. Nang matanong siya ni Boy kung bakit ang hirap niyang gumaling, ayon kay Kris, lahat halos ng gamot o antibiotics ay allergic siya. Lahat raw ito ay may side effects sa kanya. Mabibilang lang daw siguro sa sampung daliri kung ilang gamot lang ang pwede niyang i-take. Ultimo damo at butil ng alikabok ay allergic siya. Marami anyang hindi pwedeng gamitin sa kanya.
Napagdesisyonan daw ni Kris na ibahagi ito sa publiko dahil kailangan na kailangan niya ngayon ng dasal. Kahit na alam niyang palagi na lang siya nakikiusap sa madla, ay muli niya raw kakapalan ang mukha at makikiusap na sana ay patuloy siyang ipagdasal para mapagtagumpayan ang gagawin sa kanyang medical procedure sa darating na February nineteen. Susubukan umano ng mga doktor ang biological drug at titingnan kung kakayanin niya ang baby shots o mababang dosage. Nangangailangan siya ng apat na doses ng naturang gamot. Ito raw ang huling pag-asa niya para madugtungan pa ang kanyang buhay. Kung hindi daw ito tumalab, malaki ang tsansa na magkaroon siya ng cardiac arrest. Kahit sa kanyang pagtulog ay maaaring tumigil na lang ang pagtibok ng kanyang puso. Diin pa ni Kris na bagamat ayaw niyang sabihin ito, alam niya na bawat araw ng pananatili niya sa mundong ibabaw ay pahiram na lang sa kanya ng Diyos. Isang bonus na ibinigay sa kanya, kaya kahit anong mga araw pa daw ang natitira para sa kanya, ito ay isang napakalaking biyaya. Gayunpaman sa kabila nito, aminado si Kris na hindi pa siya handang mamatay. Anya, kailangan pa siya ng kanyang mga anak at nais pa niya makita ang mga ito na tumatanda. Sinabi din niyang nangako siya kay Bimby na labing-anim pa lamang ngayon na hanggang maging ganap itong adult, gagawin niya talaga ang lahat. Tila naghabilin na rin si Kris sa kanyang pamilya, mga kaibigan, tagahanga at kay Boy kung sakasakaling hindi magiging successful ang medical procedure na gagawin sa kanya. Mas magiging mahigpit anya ang pagbabantay sa kanyang kondisyon. Wala na raw siyang immunity at pwede na daw siyang dapuan ng kahit na anong sakit at aminadong wala siyang panlaban doon. Nangako rin si Boy sa kanya na kung may mabalitaan man ito tungkol sa kanya, ay kaagad itong lilipad sa Amerika. Sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, sinabi ni Kris na patuloy ang kanyang paglaban at hindi niya ito susukuan. Huling dasal niya sa Diyos ay dugtungan pa ang kanyang buhay para muling makapagbigay saya at pag-asa sa kanyang fans. Gayunpaman, hindi nangako si Kris na muli pa siyang mapapanood sa telebisyon dahil marami na raw siyang hindi kayang gawin. Pinasalamatan din niya ang mga taong patuloy na nagdarasal at nagmamahal sa kanya, gaya ng komunidad sa Los Angeles na pinagdadalhan siya ng mga pagkain at prayer booklet at naghahangad na gumaling siya. Sa huli, binigyang diin ni Kris na wala sa pananaw niya sa buhay na pwedeng sumuko at natatawang idineklara, I refuse to die. Pipilitin kong mabuhay dahil my next chapter ko is to become a stage mother. I'm fifty-three now and I want to still be here when I'm sixty-three. Kris pens thank you messages on her birthday. Matapos ang kanyang exclusive interview, binahagi naman ni Kris ang kanyang birthday post sa social media. Sa pamamagitan ng Instagram, nilinaw niya ang mga bagay-bagay sa lahat ng sumusubaybay sa kanyang health journey. Sinimulan niya ito sa pagkumpirma na siya nasa mataas na panganib na magkaroon ng cardiac arrest. Dahil daw sa Churg-Strauss, ngayon ay mayroon na siyang cardiomyopathy. Ayon kay Kris, ibig sabihin nito, ang mga kalamnan ng kanyang puso ay may problema sa pagpapump ng dugo dahil sa pamamaga.
Dahil sa pamamagang yon, ito ay naghahagod sa kanyang puso at nagdudulot na ito ay magsimulang manghina. Muling nakiusap si Kris na samahan siyang magdasal na sana huwag tuluyang sumuko o magkaroon ng cardiac arrest. Humiling din siya sa publiko na ipagdasal hindi lang siya, kundi pati na rin ang mga doktor at nurses na inalagaan at ginagamot siya. Nagpadala rin si Kris ng pagbati sa kanyang mga mahal sa buhay at binanggit ang posibilidad na ito ay maaaring ang kanyang huling kaarawan. Humihiling din siya ng mga panalangin para sa ilang minamahal at mga mahal na kaibigan na nahaharap sa parehong nakakapangilabot na mga kalagayan tulad ng sa kanya. Tinapos ni Kris ang kanyang post sa may encouraging lesson. Anya, I still want to live. I know the odds are against me. Dahil ang puso hindi pwedeng diktahan. Pero sana sa tulong ng dasal nyo, mabigyan pa ako ng kunting extension. You have my love and eternal gratitude. Happy Valentine's Day. Nilikipan niya ito ng green at orange heart emojis sa pagsasabing Year of the Pig's Lucky and Healing Colors for twenty twenty-four.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!